Marami na tayong nakitang mga nagtataasang mga gusali, mga di natin madalas makita at tanging natatagpuan lang sa mga syudad o mga business district. Pero ano nga ba ang pinakamataas na gusali na nakatayo ngayon dito sa ating mundo? At yan ang ating topic sa video na ito, ang pinakamataas na building sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ang ating video. Ang pinakamataas na gusali na itinayo sa ating mundo ay ang Burj Khalifa. Gaano ba ito kataas kumpara sa pinakamataas na gusali sa Pilipinas? Sa ngayon, ang pinakamataas na gusali sa Pilipinas ay ang Grand Hyatt Manila na isang luxurious hotel na may taas na three hundred eighteen meters. Ang Burj Khalifa ay merong taas na eight hundred thirty meters, halos triple ng taas ng pinakamataas na gusali sa Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa Dubai, United Arab Emirates at tinaguri ang world's tallest building in the world. Ito ang pumalit sa Taipei one oh one na pinakamataas na gusali bago ito naitayo. Ito ay inabot lamang ng limang taon simula umpisa hanggang matapos ang gusali. two thousand four nang ito ay sinimulan at natapos ng two thousand nine. Ito ay binuksan noong two thousand ten as part ng Dubai's new development or mas kilala sa tawag na Downtown Dubai. Ginawa itong building na ito para ma-diversify ang Dubai hindi lang as oil-based country, kundi pati na rin as tourism country para sa international recognition. Ang pangalang Burj Khalifa ay binigay dito para i-honor ang former president ng U A E na si Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Ito ay dinisenyo ng team na pinamumunuan ni Adrian Smith ng Skidmore, Owings and Merrill, kung saan ang firm na ito ang nagdisenyo din ng Sears Tower sa Chicago, former record holder din ng most tallest building in the world. Ito ay consists of one hundred sixty-three floors in total. Open ba ito sa public? Actually, oo na hindi. Oo, dahil merong hotel sa loob nito, ang Armani Hotel. Tulad ng karaniwang hotel, ito ay tumatanggap ng mga guest kung saan makikita mo ang buong Dubai. The rest of the floors ay pagmamayari na ng mga individual na nakabili ng mga units dito. At take note, ang mga units ay na-sold out within eight hours nang ito ay pinublic for selling. Isa ang Burj Khalifa sa mga pinupuntahan sa Dubai dahil sa kanilang Skytop Observatory kung saan makikita mo ang buong Dubai sa one hundred forty-eight floor nito. At alam niyo ba kung magkano ang ginastos ng Dubai para maipatayo ito? Estimated, one point five billion dollars lang naman ang ginastos nila dito para maipatayo ang building na ito, na naging worth it naman dahil sa taas ng demand ng mga units dito. Umabot ng four thousand dollars per square feet ang bentahan ng space to own dito sa Burj Khalifa o halos forty-five thousand dollars kada square meter. Isipin mo na halos two million pesos kada square meter ang presyo ng mga space to own dito sa building na ito. At ito ay naganap noong two thousand nine. Magkano na kaya ito ngayon kung ngayon ka bibili, makalipas ang halos isa't kalahating dekada? At dahil sa ganda at taas ng Burj Khalifa, ang gusali ay naparangalan na ng iba't ibang awards na nire-recognize worldwide. Ngayon, isa ito sa inaabangan lalo na pag mag-New Year dahil sa mga fireworks display na talaga namang pinaghahandaan ng Dubai. Ito ay isang pruweba na kahit anong bagay ay kayang maabot ng kahit sinong tao o individual. Sino ba mag-aakala na ma-achieve ng tao ang ganyang mga proyekto? Ikaw, kung sakaling magkakaroon ka ng pagkakataon na pumunta ng Dubai, isasama mo ba ito sa bucket list mo? Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong mapupulutan mo ng kaalaman.